Good morning, people. Ito naman, himag po ito. Ang himag pala pag nilaga mo, nagiging parang puti dahil sa kanyang yung anong dagta niya. Nilaga ko po itong himag, people. So, maganda rin pala ito mga people, tunay. Ito dahil yung mga ginawa ko, hindi yun nilaga. Yun ay diretso ko lagay. Patulad niyan, diretsong lagay. Katulad, katulad nitong parang itsura nito, nilagyan ng langis at himag. Ito ngayon, nilagang sa langis ang himag. Mabisa sa mga pilay-pilay, sa maga, sa kung ano-ano man. Tapos people, pwede nyo itong inumin. No? Pwede kayong magpatak nito sa katawan. Uh, sa mata, hihap, ihia, ihilot lang. Tapos kung masama ang pakiramdam mo, kumuha ka ng konti na isang kutsarita, inumin mo. No, kasi naiinom ang langis, okay? So ito ngayon people, dahil ang langis nito ay langis ng niyog. Hindi ito basta-bastang langis lang. Pwedeng inumin ng isang kutsarita. Kung masama ang pakiramdam, inom nito. Kung may mga sakit, cancer, diabetic, kung anumang klase, kayang pagalingin ng himag. Okay? So yan po ang naisi-share ko ngayon. Nilagang himag sa langis.